Hi! Hello! Kumusta po kayo? Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Ako po ay isang independent health reform advocate. Dati po akong pangulo ng Philippine College of Physicians. Isa po akong internist cardiologist sa Manila Doctors Hospital. Ang topic natin sa araw na ito ay napakahalaga. Tungkol po to sa diabetes mellitus, particularly yun pong type 2 diabetes. Bakit ho napakahalaga ho ng diabetes? Dahil pumasok na po siya sa top 10 killer diseases ng bansa. Dati ho nung ako pa'y nag-aaral, mababa po ang diabetes, 2-3 milyon. Pero ngayon, umaabot po 1 in every 5 na Pilipino ang may diabetes. Sa kahulugan nito ay 20 million at yan ay maaring undiagnosed pa. At mamaya, kailangan natin balangkasin kung bakit ho very common ang diabetes. Now, ang diabetes mellitus ay dalawang klase. Meron type 1 at saka type 2. Sa type 1, ito po ay common sa bata. Mga adolescent or nag-uumpisa ho yan, usually grade school, high school, tapos nangangailangan ng insulin. Kasi pinanganak sila na para bang kulang sa hormone ng insulin, kaya nag-i-injection. Pero 90% ng diabetes, ang tawag ho dito ay adult onset or mature onset. At usually, ang may diabetes na type 2 ay matataba po. Yung type 1 ay mga payat. Ang mga classical example po ng type 1, para ma-picture ninyo, ay si Gary Valenciano. Ina-admit naman niya po yan. Si Katunying, si Anthony Taberna na kaibigan natin. So sila po ay, makita nyo, slim, pero maaga pa lang, nag-i-insulin na po. Kaya sila po yung tinatawag na prototype individuals. Ngayon, punta tayo sa type 2.
Nagbago ang dimension ng diabetes sa last 30 years. Dati no, nakikita lang natin ang diabetes pagka 40 years old, may edad na. Ngayon hindi na. Common ang diabetes type 2 kahit po sa mga bata pa lang. At sila po ay nangangailangan na ng insulin kung hindi pwede or maaari ang oral medications. Kasi usually mag-uumpisa ka sa oral medications. Now, paano mo mare-recognize na may diabetes ang pasyente? Okay, ang unang-una, pagsususpetsahan mo. Let's say, ang pasyente ay may history ng diabetes. Kumbaga, family history, yan ang nagli-lead sa'yo para magkaroon. Number two, pagka ang pasyente ay nagreklamo ng tatlong P. Unang-una, polyphagia. Kain ng kain. Polydipsia, uhaw na uhaw. And then yung isa, ihi ng ihi, ang tawag polyuria. So pagka meron ganong simptomas, ang pasyente ay dapat magpatingin sa doktor. At kailangan ng laboratory niyan. Ang tawag ay fasting blood sugar at HbA1c or glycosylated hemoglobin. Yung FBS, yun yung blood sugar on that day na nag-fast ka ng mga 6 to 8 hours. At yung isa naman, ang average blood sugar sa last 90 to 100 days. Kasi ang blood sugar nakasakay sa red blood cells. Since ang red blood cell ay 120 days ang lifespan, matetrace mo pa kung ang pasyente ay pumunta sa doktor at nag-diet, makikita mo yung blood sugar niya mataas, pero yung glycosylated hemoglobin ay mababa. So maaring at that time lang siya mataas. Pero kunyari, normal ang blood sugar, tapos ang glycosylated hemoglobin ay mataas, ibig sabihin hindi controlled ang blood sugar. Kaya napaka-importante nito. Now, ang complications nito ay malagim. Kasi pwede ka magka-stroke, pwede ka mabulag, cataract or retinopathy, pwede kang magkaroon ng coronary artery disease, pwede kang maputulan ng paa dahil sa lack of blood supply kasi nagkakabara eh.
Pero ang pinakamalubha na komplikasyon nito ay yung masira ang kidneys mo. At dito, nadadialysis ang mga pasyente. Nako, ang problema nito, ang dialysis, which di-discuss natin in detail mamaya. Pero ang tanong, paano mo ginagamot to? Kunyari, bago ka pa lang na diabetes, di ba? Bago pa lang. Ang unang-una niyan, pagka medyo mataas ang blood sugar mo, hindi ka muna niyan bibigyan ng gamot eh. Pinagda-diet ka lang muna, pinababawasan ng sweets, carbohydrates, pinagda-diet ka, pinapapayat ka, at pinapa-exercise. Pagka after 3 months, okay ang iyong blood sugar, maaaring hindi ka magtuloy, pero babantayan yan. Right. Ngayon, kunyari, sa unang saltada pa lang, sobrang taas na. Kumbaga, nasa langit na yung value mo, hindi na maghihintay yan kasi hindi naman kapapayat na makakaya natin kaagad kasi disiplina ang kailangan yan eh. Kung ang, let's say, ang value mo, ang blood sugar ay 126, which is the normal blood sugar ay less than 126 para sabihin diabetes, at pre-diabetes ka, let's say 110 to 125, maaaring hindi ka umpisan. Pero kunyari, ang value mo ay 180, 200, hindi na makakahintayan. Bibigyan ka na kagad ng gamot. At sabayan mo na mag-diet, mag-exercise, at magpapayat. Yan ho yun. Tapos, ulitin mo yung test after 3 months until mapanormal mo siya. Pero kunyari, sagad ka na sa gamot at walang bisa, aba, kailangan dun ka na mag-i-insulin. Syempre, pag nag-insulin na, gagastos ka. Yan ang problema dyan. Kaya sa mga nakikinig at diabetes ka, kailangan aggressive ang pag-treat dyan. Kasi nasa huli ang pagsisisi. Kasi silent kasi po siya eh. Wala ka nararamdaman eh. Kaya dapat meron kang high index of suspicion. Now, eto pa ang isang tip ko sa inyo. Pagka kayo po ay, wag naman ho kayong sasamaan loob ha. Kasi pag ho kayo medyo tumataba, kasi 3 out of 10 Filipinos ang overweight and obesity, ay magpa-test ho kayo ng blood test kasi hindi nyo malalaman diabetes ho kayo. Kasi sa dugo ho siya eh. So kailangan hong makuha ho yun. Kasi baka magulat ka, Tapos mataas na yung blood sugar mo, tapos mataas na yung creatinine mo, sira na yung kidney function mo, eh magkakaroon ka ng dialysis. Eh mahirap yan. Kaya natin binibigyan ito ng importansya. Kasi ito ay preventable. Nagagamot. Alright? Preventable. Di ba? Kasi once na hindi natin na-control, ang gastos niyan. Pangalawa, productivity. At saka yung quality of life natin. Mahirap po yan. Kaya sa mga nakikinig, ang diabetes ay hindi biro-biro. Seryosohin natin at kaya po siyang gamutin. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon at ang topic po natin ay tungkol po sa diabetes mellitus type 2. Yan ho ang atin hong i-discuss ngayon. Ngayon, mabaling ho tayo ngayon dun sa komplikasyon. Napakarami meron ho nito sa Pilipinas. Gaano po karami? Abay, akalain nyo po ang diabetes na merong chronic kidney failure, eh number 4 na sa buong Pilipinas. Yan ang unang ebidensya. Pangalawa, tumaas ho ang sessions ng dialysis sa PhilHealth. Dati yun, nagsimula yan ng 90. And then naging 126. Ngayon ay 150 sessions. Ba't ko po alam? Ang inyong lingkod ay, kung hindi na itatanong, naging PhilHealth Independent Director po ako. 2016 to 2019, inappoint ho ako ni President Benigno Simeon Aquino. Diba? Siya yung presidente natin. Pero kasamaang palad, pumanaw po si President Aquino after napirmahan niya ang pinakaimportanteng batas sa loob ho ng isang dekada, yung sin tax law, para bumaba ang naninigarilyo. Ginawa niya, tinaas niya ang presyo, yung tax, para yung mahirap at saka yung mga bata hindi magyosi or manigarilyo. Pero kasamaang palad, naninigarilyo ho si President Aquino, and yet, siya ho parang naging example at nag-sacrifice, no? Pero meron pa pala siyang naging isang sakit. Sa atin hong Research, ang kinamatay pala niya ay kidney failure, secondary to diabetes. So, yan ho ang malungkot niyan eh. Kasi ang Pangulo na nagkaroon ng impact sa maraming tao dahil siya'y anak po ng dalawang bayani, Corazon Aquino, diba? And then Benigno Aquino, former senator. Eh, namatay ho siya sa edad na 61. 2 years ago, June ho, namatay po siya. At ayon sa istorya, napagod na rin daw po siya, sabi dun sa driver niya. Kasi ang nangyari pala, mabiyahe po siya. Pupunta po siya ng Makati Med. Eh, from the Times Street, 2 oras minsan ng biyahe. Tapos matraffic. And then pagpunta ron, mga 6 hours siya mag-i-stay sa hospital, babalik uli. So one time, according dun sa ulat ng kanyang driver at ng kanyang mayordoma, eh parang ayaw na niya. Tapos nagpaluto ng masarap na pagkain at nung the next morning, eh wala na siya. Kasi pag di ka na dialysis ng ilang araw, eh papano ka? Kasi may ipon ho yung poison sa katawan, tapos yung tubig, magkaka-heart failure po kayo. So, bakit ko po dinidiscuss to? Hindi ho nyo dapat hong paabutin na madadialysis kayo. Ngayon, since ang diabetes ay sa dugo kinukuha at ang creatinine, huwag kayong magpapaabot po doon. Kasi oras na magpaabot kayo doon, masasayang ho ang buhay ninyo. Kasi imagine ninyo, 2 or 3 beses sa isang linggo. Ang lupit ho nun. Kahit sabihin natin libre ang 80% ng dialysis, eh yung gamot na kasama ho nito. Pangalawa, yung productivity. Paano ka magtatrabaho kung nagdadialysis ka? Yung quality of life. Yung buhay ng buong pamilya. Sino magsasama sa iyo doon sa dialysis? So malamang, yung magsasama sa iyo, hindi na rin makakatrabaho. Eh kung asawa mo siya. Di ba? Alam mo, kailangan maikwento ko to sa inyo. Meron ho akong pasyente mag-asawa nagdadialysis. Ang edad ho nito ay 55 years old.
Dalawa nag-aaral na anak. At the time, hindi pa tapos ang kolehiyo. Alam mo, one day, pumunta sa akin yung asawa. Oh, ba't mag-isa ka lang? Tapos nakaitim. Eh, kasi namatay na ho si ano eh. Si Juan. Oh, yan ang pangalan kasi hindi ko pwedeng sabihin sa inyo, may Data Privacy Act. O bakit naman? Eh sabi niya, ilaan na lang daw yung gagastusin sa dialysis sa dalawang anak niya na hindi pa nagtatapos ng kolehiyo. Oh, very heroic eh, di ba? Oh, kasi ang kanila pong negosyo, eh, karinderya, eh, hindi naman humapigil kasi titikman mo yun. Pero yung sacrifice, yun po yun eh. Nakakaiyak po yung istoryang yan. Eh di nakatapos ang pag-aaral, yung dalawa. About 6 months ago, yung asawa naman ang na-stroke. Nakatapos yung dalawa, pero yung nanay naman niya na-stroke. So maliban sa nagdadialysis yung asawa, na-stroke naman, pumanaw din po. So malupit ho ang magkaroon ho ng diabetes. At karamihan sa mga diabetes, may kaakibat ding hypertension. Kaya itong dalawang sakit na ito, eh, ang tawag dyan non-communicable, hindi nakakahawa. Right? Pero ito, secondary sa lifestyle. Kaya wag na wag natin pong kakalimutan. Now, about a few weeks ago, isang tanyag na broadcaster po ng GMA ang pumanaw. 71 years old naman siya. Ang lifespan ng Pilipino ay 71, 71. Si Pangulong Benigno Aquino ay, or si Pinoy, pumanaw ng 61. Pumanaw naman po si Mike Enriquez na isa pong tanyag na broadcaster sa edad na 71. At alam niyo po ang kinamatay? Diabetes. Hindi niya na-monitor, na-dialysis siya, nag-transplant, nag-bypass din po siya. Imagine niyo 71. And these are two influential personalities. At di naman natin sasabihin walang kakayanan para maggamot. Pero tatlo ho kasi ang reason kung bakit nagkakaproblema eh. At gusto ko pong sabihin sa inyo. At ito ay sa tagal ko nagpa-practice. Ang unang reason why we fail in health ay ignorance. Hindi ko po alam eh. So kailangan magpa-check up eh. Di ba? Hindi ko alam na diabetes ako eh. Oh, yun ang una. So education is key.
Information is key. Di ba? Ang pangalawang reason kaya tayo nagpe-fail, ito ang medyo mahirap tanggapin. Ineptitude. Sa Tagalog, pasaway. Alam mong masama, pero ginagawa mo pa. Bigyan kita ng example. Alam mong masama manigarilyo, dami naninigarilyo. Alam mo masamang tumoma, daming naglalasing. Alam mong masama ang maraming soda, ang dami nagsosoda. Alam mong masamang kumain ng maraming kanin, <laughs> ang daming maraming kumain ng kanin. Alam mo dapat mag-ehersisyo, panay higa ang ginagawa natin. Di ba? Alam natin pag mataba, ang repercussion, ang laki, pero ayaw mo mag-reduce. Di ba? At ang panghuli, walang game plan. Wala tayong game plan. Bigyan ko example ng game plan. Ang bahay, hindi yan mai-erect na walang blueprint. Kaya nga, di ba, yung engineer, yung architect, bibigyan ka ng blueprint. Ngayon, kung wala kang blueprint, paano mo gagawin yung bahay? Ganon din ho sa sakit. Kailangan may blueprint ka for change. Kung wala kang plano, walang direksyon ang buhay natin, pati na ang kalusugan. Kaya, yun po ang lesson. Ulitin ko, dapat education. Number 2, dapat compliant. Hindi pasaway. Ang pangatlo, dapat may plano tayo sa ating sakit. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon po tungkol po sa diabetes po. Ngayon, alamin natin kung ano ang pagdadialysis po para maintindihan nyo. Alam nyo po ba, bawat Pilipino sa kada oras po ay maaari po kayo magka-diabetes. Malupit ang data na meron ho tayo rito. Isang Pilipino ang nagde-develop ng chronic kidney disease every 40 minutes. Wow. 110 billion tayo. One Pilipino din ang nagde-develop ng chronic kidney disease every hour. Malupit ho ito. At 7 million Filipinos ang may stage 3. Ang diabetes po stage 1 hanggang stage 5. Ang stage 3, namumuro po yan. Parang sa bingo, malapit na po. Kaya kailangan kayo po'y nagpapalaboratory. Stage 3 ho, ha? At very high ang underdiagnosed. Dahil nga, sa dugo, kung hindi ka nagpapacheck up, 90% ang taas. Now, Ito po ang numero na galing po sa PhilHealth. Ang taas ho ng burden ng Filipino government sa pagbayad po. Alam niyo po ba, noong 2019, number 6 ang diabetes sa killer disease. Ngayon, number 4. Pero 4 na taon lang. Tapos, ang nagdadialysis, ang claim, alam niyo po ba, ang number 1 ay pneumonia. Ang number 2 na binabayaran ng PhilHealth ay dialysis. At umaatikabo po na 17 billion every year ang binabayaran ng gobyerno para sa nagdadialysis. An increase of 400%. Di ba ho nakakapangilabot ho yun? Yung 17 billion, ilan na kayang hospital ang pwede natin hong ma-develop para doon? Now, isipin ninyo, ang PhilHealth, nakukubra lang natin yan pag madadialysis ka, tata-transplant ka. Eh bakit wala tayong preventive na dapat libre ang meron tayong telekonsulta, pero dahil ang universal healthcare hindi pa natin nauumpisahan muli, wala tayong outpatient ngayon para ma-prevent. Dapat ang PhilHealth natin, magagastos dapat natin, hindi lang pagka ikaw ay madadialysis. Dapat ikaw din ay nagpe-prevent. Dapat sa akin ho, dapat parang may HMO na ipe-present. PhilHealth card ako. O di PhilHealth ka, di i-charge sa PhilHealth para yung premium mo nagagamit po. Dapat ganun po siya eh. Kasi ang diabetes ho kasi, hindi ho yan makukuha sa itsura eh. Kailangan kunin kay payat o mataba ka, hindi mo malalaman. Eh katulad nga niyan, hindi naman ho mataba si President Aquino. Hindi rin ho mataba si Mr. Mike Enriquez. And yet, nagkaroon ho siya ng problema. Kaya, yan ho yung gusto kong sabihin ho sa inyo. Ngayon, para hong mushrooming ho ang dialysis center ho sa atin. Alam niyo, mula sa amin ho sa Quezon City, papunta ho sa Taft Avenue, kung saan ako nag-hospital, diyan sa Manila Doctors. Parang bawat kanto, eh, meron hong dialysis unit. Walang lokohan. Para hong ano eh, fast food chain eh.
So, ibig sabihin, ganyan na karami ang nagdadialysis. Isa ka naman nakakita ng bansa na maraming dialysis center. Ibig sabihin, it's a failure of our preventive health advocacy. Kasi oras na nangyari na mas marami tayong dialysis, ibig sabihin, marami tayong failure sa pag-prevent ng diabetes at hypertension. So, how do you prevent it? Alright, education. Number one yan. So, dapat hindi lang sa social media, dapat ipasok na sa curriculum ang preventive health education. Bata pa lang, alam na ng bata on how to diagnose, prevent ang diabetes. Number two, dapat ang guro ay isama sa lesson plan niya at perhaps yung LGUs, dahil nasa kanya, yung local government unit leader, magpagawa ng marami pong takbuhan, yung mga kantin, eh, maayos ho yung kanilang kakainin, gulay, mag-concentrate tayo dyan. Para sa ganun, tayong lahat po, bata pa lang, yung mga anak natin, hindi lalaki na may sakit. Kasi kung hindi pa nag-aaral, paano na sa workplace ho yun? Di ba po? So, kailangan umpisahan natin ng bata pa lang na marunong mag-diagnose at mag-prevent ng diabetes. Kailangan natin yan. Hindi ho tayo pwedeng umatras ho dito sa sakit na ito. Kasi ito na ang future na yun. But we have a chance of our lifetime na i-reset natin ang lahat ng ito. Di ba po? So, ang kailangan natin, mga kaibigan, let's reset our lifestyle. Yan. Reset our mindset by going into the educational agencies at yan ay eskwelahan para we will all live a good life. At ako po, si Dr. Tony Leachon, at diniscuss po natin ang diabetes. At ito po ang reseta natin sa araw na ito. Maraming salamat po.